Magandang araw mga bata. Tumayo na po ang lahat para sa ating panalangin na pangungunahan ni Ginoong Rivera. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Muli, magandang araw mga estudyante ng Grade ten. Ako ang inyong magiging tour guide para sa ating learning exhibit ngayon. Ito ang inyong guro, Ginoong Lee Villacastin, at bago tayo dumako sa ating klase ngayon, ay magiging obserbahan muna ang classroom rules na ito. Una, kung kayo ay naihi o may gustong gawin sa labas ng classroom, ay huwag mahihiyang humingi ng pahintulot sa inyong guro. Ano? Ikalawa ay maaari kayong kumain sa loob ng ating klase, ngunit uh, iwasan lamang yung paglilipat-lipat ng upuan at saka uh, paggawa ng ingay. At ikatlo naman ay huwag muna natin gamitin yung ating cellphone. Ano? So, okay ba sa inyo yon? Handa na po ba kayong matuto sa ating um, talakayan para sa araw na ito? Handang-handa na? Okay, handang-handa na. Bago ang lahat ay bumaling muna tayo sa ating recap at ang balita. Yes, Ginoong Simafranca, ano ba ang mga ginawa natin sa nagdaang pagkikita? Okay, magaling. Maraming salamat, Ginoong Simafranca. Yes, Binibining Mayol, you're raising your hand. Ano bang balita ang hatid mo para sa atin ngayon? Okay, maraming salamat, Binibini, at malugod kong ipinabubunyi na hindi lang si Binibining Mayol, ano, kundi tayong lahat ay may kamalayan sa nagaganap sa ating lipunan. Bigyan natin sila ng limang palakpak. Kaya sa nakikita ninyo, marami talagang kaganapan sa ating lipunan ngayon na dapat tuunan ng pansin. Isa na siguro sa mga rason kung bakit malimit na sa ating klase ay mayroong mga recapitulation at paglalahad ng balitang inyong narinig mula sa telebisyon o radyo o maging sa social media ay mahalaga sa ating talakayan, lalong-lalo na para sa talakayan natin sa araw na ito. Hmm, ano kaya? At medyo marami-rami rin ang visual aids na inihanda ni teacher, no? Ano kaya ang pag-uusapan natin ngayon? My dear students, ladies and gentlemen, ang ating itatalakay ngayon ay walang iba kundi ang kaligirang pangkasaysayan, ang mga tauhan at higit sa lahat, ang mga isyung panlipunan at pangkasarian na nakapaloob sa obra maestra ni Doctor Jose Rizal na El Filibusterismo. Ngayon, dumako na tayo sa ating unang artifact sa ating learning exhibit, students. Ako ang inyong guide at kayo ang mga investigador para sa ating klase ngayon. Makikita sa box ang samot-saring mga larawan na may mga label at mga papel na nakarolyo. Kaya ngayon, ang gagawin natin, sama-sama natin i-unlock ang mga paglalakbay ni Jose Rizal na nakapag-udyok sa pagkalathala ng El Fili. Teacher, paano, paano ba natin magagawa yan? Bueno, simple. Dumako muna tayo sa taong eighteen seventy-two dito sa Pilipinas na makikita sa cube natin. Tapos mula rito ay kukunin natin ang papel at ipapaskil natin sa mapang ito. Matapos natin ipaskil ay ikukonekta natin ang mga pushpin upang makita kung gaano kasalimuot at gaano talaga kakomplikado ang paglalakbay ni Jose Rizal at ang samot-saring pangyayari na humantong sa pagkakalathala ng El Filibusterismo. Handa na ba kayo? Hala, parang ang baba ng energy natin ah. Handa na ba kayo? Okay, yan ang energy na gusto ko. Sige. Ngayon, ang lahat ay magsisimula sa Pilipinas sa taong eighteen seventy-two, sa taon kung kailan iminartir ang GomBurZa. Yung nangyaring um, pangyayari sa taong eighteen seventy-two ay nangyari sa Pilipinas. So ipapaskil niyo yung papel dito. So unahan ko na lang kayo ha, kung paano niyo ilalagay yung um, pushpin para i-connecta kung saan nga ba patungo si Jose Rizal. Ano? So una ay sa At ang kalahati ng Noli Me Tangere, my dear students, ay itinapos niya sa bansang France, particularly sa Paris. At natapos ni Jose Rizal ang kabuuan ng Noli Me Tangere sa bansang Alemanya. So makikita rito sa taong eighteen eighty-six, natapos ni Jose Rizal ang Noli Me Tangere. So makikita natin may larawan ni Jose Rizal at saka yung actually original pa yan na kopya ng Noli Me Tangere. So makikita eighteen eighty-six. No? eighteen eighty-six natapos yung Noli Me Tangere. So sino yung magvo-volunteer para ilagay yung ano to? Yung marker natin dito sa ating uh, mapa? Yes, dear, Ginoong Bagyo. Gusto mo mag-volunteer? Sige. Maraming salamat. Yes. Please. Kasunod ni, um, sino nga yun? Yung binibining kanina na naglagay. Tapos, eighteen eighty-six, nahuman si Noli Me Tangere. Unsa may isunod? Of course, iyang gipaprint. At sa loob ng taong eighteen eighty-seven hanggang eighteen eighty-eight, so makikita niyo rito, ano? Ilalapit ko muna. Eh, makikita ninyo, ano? Mayroong iba't ibang mga larawan. Ano kaya yung ibig sabihin ng mga larawan ito? So actually, my dear students, mayroon tayong medyo marami-rami na naganap sa loob ng mga taong ito. Sa loob ng eighteen eighty-seven hanggang sa taong eighteen eighty-eight, Diyos ko, napakaraming naganap sa buhay ni Jose Rizal sa loob ng mga taong ito. Bakit? Una, okay, we have the printing or yung pagpapalimbag ng Noli Me Tangere. At dito sa Pilipinas, my dear students, nagkaroon ng issue, no, ang Noli Me Tangere. Sapagkat ito ay nakita ng mga tao na nasabi na, ano ba talaga yung ibig sabihin ng Noli Me Tangere? Parang may kilala akong gano'n na, parang may kilala akong Padre Damaso. So ganun yung istorya ng mga tao noon. Yun yung mga tinatawag natin ng mga sinaunang marites, no? So, para maayon sa mga konteksto natin ngayong mga bagets at saka mga kabataan sa taong ito, no? Kintahay mauna sila ang gitawag nga sinaunang mga marites, no? Do you get my point? If you get my point, say I. Okay, very good. Thank you so much. Makikita din natin na talagang napakalalim at talagang napakasalimuot ng buhay ni Rizal at ang paglalakbay ni Rizal upang mailathala ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. So now, my dear students, noong grade nine pa kayo, hindi kasi ako yung teacher niyo noong grade nine, ngayon, ah, noong grade nine kayo sa Noli Me Tangere, yung focus kasi natin sa Noli Me Tangere, Pilipinas, okay? Pag-iibigan ni Maria Clara at ni Crisostomo Ibarra, yung um, mga isyung panlipunan ni na Crispin, Basilio at Sisa.
Tingnan natin sa Pilipinas, ano? And then, noong taong eighteen eighty-two, so uh, spoiler alert na lang ito sa susunod na magpa-participate sa ating talakayan ngayon.
So sa taong others.
So sa taong eighteen eighty-two, pumunta si Rizal sa Espanya.
So parang ang daming tema. At doon niya sinimulan yung unang borrador ng ano?
Ang daming tema sa Noli Me Tangere. The social cancer, kumbaga. Hindi pa El Filibusterismo, ano yung unang nobela ni Jose Rizal?
Pero dito sa El Filibusterismo, my dear students, ladies and gentlemen, and everyone in between, makikita talaga natin na yung El Filibusterismo ay may mas malalim pa na um, kahulugan.
Okay, Noli Me Tangere. Very good, my dear students. So, nauna siyang pumunta sa Espanya, matapos siyang pumunta rito or nanatili dito sa Pilipinas, pumunta siya ng Espanya.
May mas malalim pa itong kahulugan sapagkat um, isinasailalim nito or pinapalalim nito rather yung mga isyung panlipunan na nasa lipunan ni Jose Rizal sa mga panahong iyon.
So, saan ba yung Espanya rito? Okay, nandito yung Espanya. Tapos yung gagawin ninyo, diba, nauna siya sa Pilipinas. Yung gagawin niya sa ay Itatali ko lang po dito.
So I want you to take note um, different characters.
Tapos, right after, i-connect tayo sa susunod na push pin.
Kabesang Tales, si Basilio, si Simon. So makikita talaga ano, na kung sa Noli Me Tangere, it's all about love, so all about social cancer, it's all about um, hopes and dreams for a better life at the end.
Wow! So, ganyan lang. And then, matapos sa Espanya, Miss, maaari ka nang pumunta sa ating mapa upang ipaskil ang iyong mga ng papel.
Ibahin ninyo sa El Filibusterismo. Kasi mas malalim to eh, yung isyong panlipunan at higit sa lahat yung isyong pangkasarian. Question so far? Yes, dear, you're raising your hand. Yung La Liga Filipina, okay, thank you so much for that question. Yung La Liga Filipina kasi ay natatag siya, as what I answered earlier, naitatag siya sa Tondo, Manila. Okay? Naitatag siya sa Tondo, Manila. At kung makikita niyo, mayroon ding La Solidaridad. So kung inyong tatanungin, ba't ba may La Solidaridad, teacher? Base rin sa kanyang tanong, no? Maraming salamat, Binibini, kasi wala, wala, hindi ko nakita yun, no? So sa La Solidaridad, dito inilathala ni Jose Rizal ang El Filibusterismo. Kasi noong kapanahunan ng Noli Me Tangere, gibutang-butangan na gani siya controversy sa mga tao. Unya karon, he has to be careful already. So have I answered your question, Binibini? Sa likod? Okay, maraming salamat po. Another question. Okay, huwag mahiyang magtanong. Okay, right. So I assume, my dear ladies and gentlemen, na sa ating talakayan sa mapang ito, ay, ma ay lubusan din natin maintindihan yung paglalakbay at ang importansya, yung kahalagahan ng obra maestra, hindi lamang ng El Filibusterismo, kundi maging sa iba pang mga obra maestra na inyong tinalakay noong kayo'y grade.
Sige, wala.
So ngayon natapos na tayo sa mapa. Sa mapa ng paglalakbay at sa masalimuot na paglalakbay ni Jose Rizal at ng pagkakalathala ng El Filibusterismo, ay mayroon akong mga cards dito. No? So sinabi ko sa inyo kanina nga ang tagal ng panahon na ipinamalagi ni Jose Rizal dito sa Pilipinas ay yung mga karakter, mga tauhan ng kanyang mga akda ay makikitaan ng mga refleksyon ng mga isyung panlipunan na nangyayari sa kanyang kapanahunan at sa madaling salita, ang masaklap, nangyayari pa rin sa ating lipunan ngayon. So yung mga isyung panlipunan, my dear ladies and gentlemen, ay mapag-uusapan natin yan maya-maya lamang. So dumako na muna tayo sa mga tauhan. No? Kilalanin natin yung mga tauhan ng El Filibusterismo. Pinag-usapan natin, pinalalim natin yung ating pag-unawa sa ano nga ba yung kasaysayan ng El Filibusterismo. And now, my dear ladies and gentlemen, I think it's high time for us to really dig deeper, no? Kung ano nga ba talaga o sino-sino nga ba talaga ang mga importanteng mga tao sa El Filibusterismo. So para rin, uh, mayroon tayong isang classmate, no, na may, um, we have a student with special needs sa ating klase ngayon. So um, gusto kong makibahagi rin kayo sa diskusyon, no? At makibahagi rin siya sa ating talakayan ngayon, ano? So um, yung ating flashcards ngayon ay mayroon siyang twist, no? Gusto niyo yun? Gusto ko yun. So yung flashcards natin para sa mga tauhan ng El Filibusterismo ay may twist siya. So kung makikita ninyo ay mayroon siyang braille at para rin lubusang makilala ng ating mga estudyante, lubusang makilala ng um, uh, ng klase yung mga tauhan, ay gusto kong basahin ninyo yung kung ano man ang nasa likod ng bawat tauhan. Para na rin may interaction tayo eh. So, hindi pa kayo sleepy ngayon, hindi wala pa akong nakikita, nakikita natutulog, pero para na rin ma-ensure na gising na gising talaga ang ating mga kaluluwa para sa hapong ito sa ating talakayan. Okay, so makikita niyo, yung una, meron siyang braille. At ito yung magsisilbing guide ng ating mga estudyante sa special needs, pagkakaroon sa ating pagkakaroon sa talakayan, at kung kung sino yung mga um, tauhan ng Filibusterismo. So, una sa lahat, Kapitan General, okay, sino ito? Okay, Kapitan General. Ang Kapitan General, ang pinakamataas na opisyal ng pamahalaang Pilipinas sa Pilipinas. Siya ay simbolo ng pamilihan at pagkakailangan ng mga sila at siya ang naghihalang sa mga reforma ng Kristo at Sino ito? Okay, Kapitan, Kapitan General. Okay, maraming salamat. Yeah, makinig muna tayo sa ating talakayan para sa hapon ito. Okay? Magagawa ba natin yon? Right, maraming salamat po. So, sige, sino ang unang volunteer natin para sa hapon ito? Okay, yes, miss. Pakibasa at ang lahat ay humarap sa inyong kaklase. Okay. Sige, miss, basahin niyo po ito. Okay, magaling. So, naunawaan niyo po ba? Si Padre Camorra ang isa sa mga pari or praile na nasa El Filibusterismo. So, maraming salamat sa inyong pagbabasa, Binibini. Atin po siyang bigyan ng limang palakpak. Sino gusto bumasa? Okay, yung ating student with special needs. So, sabay-sabay, sabay-sabay tayo magbabasa, miss. Okay, Tata Celo. Tata Celo. Okay, very good. Isang matandang tauhan na kumakatawan sa mga nakakatanda sa lipunan. Okay, sa mga nakatatanda sa lipunan. Siya ay simbolo ng karunungan at karanasan. Okay, isang matandang tauhan na kumakatawan sa mga nakatatanda sa lipunan. Siya ay simbolo ng karunungan at karanasan. Okay, bueno, magaling. Ating po siya palakpakan, everyone. Okay, so maraming salamat, Binibini. Okay, magaling mga estudyante. Ladies and gentlemen, natapos na tayo sa talakayan para sa mga tauhan ng El Filibusterismo at sana ay inyong um, isapuso ang mga tauhan na ito. Dahil yung mga tauhan na ito ay mayroon ding kalakip na mga isyung panlipunan na ating matatalakay sa El Filibusterismo at inyong matatalakay sa inyong paglalahad matapos kong ilahad ang mga naunang mga kabanata ng El Filibusterismo sa susunod na natin na pagkikita. Now, ano nga ba yung isa sa mga salita or mga salita, dalawang salita actually, na malimit kong um, inuulit mula pa nung una nating pagkikita hanggang ngayon? So, masasabi niyo nga, parang sila sila kasi teacher kasi parating niya sinasabi yung salita ito. Okay, ano kaya? Yung makakag-guess ay mayroon pong gantimpala, ten points para sa ating um, exam matapos ito. Yes, dear. El Filibusterismo, nice try. Sige, wild guess from this side. Jose Rizal? Malapit na. Nice try. Okay. Yes, dear. Noli Me Tangere? No. Inulit ko ba yung Noli Me Tangere? I think not. Pero nice try. Love that. Kasi ang participative ng ating klase at, at ang ating atmosphere ngayong hapon, ano? Kahit kakalunch niyo lang. Yes, dear. I heard the answer from this part. Yes, Mister Mayol. Okay. Isyung panlipunan. Yung kahalagahan ng El Filibusterismo kasi, ito yung mas nagpipinta. Always speaking of um, isyung panlipunan with your students. Yung huling parte ng ating learning exhibit. Okay. So palakpakan natin yung mga sarili natin kasi nasa huling learning uh, nasa huling artifact na tayo, ano, sa learning exhibit natin. At teacher, ano po ba yung relevance nitong lahat? So una, i-discuss natin yung paglalakbay at yung masalimuot na journey na panaw ni Jose Rizal at ang pagkakalathala ng El Filibusterismo. Kasunod naman, ay binigyan diin natin yung mga spesipikong nangyari sa ating kasaysayan na may kinalaman sa pagkakalathala o sa kasaysayan ng pagkakalathala ng El Filibusterismo. At kasunod naman ito ay mas nabigyan natin ng pansin, mas ipinokus na natin yung ating atensyon sa mga tauhan ng El Filibusterismo kasi kung ano Yung mga experience ni Jose Rizal sa mga paglalakbay na ito ay makikita natin sa impluwensya ng mga tauhan. So say for example, yung na-discuss natin kanina, si Cabesang Tales. Nang dahil sa kanyang kahirapan, inalipusta, inabuso siya ng gobyerno. At saan yun makikita? Sa lipunan ng Pilipinas sa kapanahunan ni Jose Rizal. Are we learning so far? Nakikita yung koneksyon ng dalawang kagamitang panturo na nasa ating harapan sa kahaponan ito? Okay, thank you so much, my dear students. So nakikita talaga, no? Mula sa journey hanggang sa impluwensya sa mga tauhan, at ngayon ay makikita natin sa real life. Ito yung gusto kong ibahagi sa inyo. Ang lahat ay nangyari or ang lahat ay nagmula sa journey ni Jose Rizal. At mula sa paglalakbay na ito, ay nakuha niya yung inspirasyon niya para ilathala ang El Filibusterismo, ano, ang Noli Me Tangere at saka yung El Filibusterismo. At kasunod naman ito ay makikita yung mga impluwensya sa mga tauhan ng El Filibusterismo. At mula sa mga tauhan na iyon ay makikita na ang bawat tauhan ay may kanya-kanyang istorya. At ano nga ba ang mga istorya ito, my dear students? Again, ano yung salitang aking inuulit-ulit gikan pa sa sugod sa discussion? Isyong panlipunan. Aside sa isyong panlipunan, meron din tayong isyong pangkasarian. Kasi sa lipunang ito ni Jose Rizal ay mababa pa rin yung tingin sa kanila ng mga kababaihan. Of which, naging different na ito ngayon. So makikita natin sa kasunod na artifact ng learning exhibit ang iba't ibang mga isyong panlipunan na nangyari sa loob ng El Filibusterismo na sumalamin sa kasalukuyang panahon ni Jose Rizal na kung saan naging impluwensya ito sa kanyang paglalakbay na naging impluwensya rin sa kanyang tauhan, at ngayon ay makikita na ang bawat tauhan, ang bawat pangyayari na nakapaloob sa El Filibusterismo ay kinakailangan natin malaman sa isyong panlipunan na nakapaloob. Okay, so meron akong mga six rolls of paper rito sa aking um, palad at pakikuha ng isa kung sino gusto mag-volunteer. Okay, so sa ano ang number ng tao? Number, okay, number four. Saan number four? Ah, ito. Okay, so saan palagay? Anong isyong panlipunan ang nakapaloob dito? So judging by the image na nakita, aside sa parte ng imahe na nakita, ano sa iyong ang isyong panlipunan na nakita sa Rizal na makita niyo? Kasi yung kasi dito, ang yung mga isyong panlipunan na nakita sa Rizal at mga isyong panlipunan na nakita sa Rizal. Yes, yes? Ano yun? Okay. Pagsawalang bahala ng boses ng kabataan. Okay. Correct? Do you agree? Yes, Mister Miranda, do you agree what she said? Okay, agree si Miranda sa sinabi mo. Ano sino agree? Okay, so agree sa Wow, okay. So, ang larawan ito ay nakakita ng pagsasawalang o pagsasawalang bahala ng boses ng kabataan. Okay? So, ano ba this? Depende sa na bawang sa siya, no? So, yan siya ng kabataan. One, two, three, four. Okay, sige, mga natin. So, yan. Tapos mga natin kasi random kasi ito eh. Kung ano yung mapili niyo at mag-volunteer kayo. So, um, parinig yung mga hindi pa nakapagsalita, hindi pa nakasalita. Um, yes, sir. Okay, so bunot ka. Isa. Okay, ano mo? Okay, number one. Ah, ito, number one. Kapalagay ko. Ano? Kahirapan? Hmm. Yes, yes. Do you agree? Okay, kahirapan. Tingnan natin kahirapan. Ay, ang bongga ng klase ito. Thank you so much, Mister Miranda. Thank you. So, yung pinakita ng ito ay kahirapan. Hindi natin palakpak, yung pamahalaan na nangyayari para sa um, ito. One, two, three, four. Okay, sige naman natin. Again, yung mga hindi pa nakapagsalita, kung hindi pa yung mga nakapagsagot sa ating mga materials sa ito, ang ating pero ano ang voices of the moving after we have na mga klase. Okay, yes, yes. Sa likuran. Okay. Una isa. Okay. Ano yung mo? Okay, number three. Number three. Sa palagay, para hindi kasi nakita, sa palagay, anong issue ng yung pawang sarili mo lang ang iyong iniintindi sa pamamagitan ng pagbulsa ng mga pera na hindi na sa iyo, paggamit ng pera sa bayan o ang bayan ng mga ano yun? Corruption. Very good.
Yes, my dear students. Sa panahon ni Rizal, mayroong korupsyon. At yung masakit, yung masakit, isipin, mayroong korupsyon sa ating mga. So I hope we use our voices as you, we use our power to vote, to really vote for those who deserve position. Ah, wala sinabi. Okay, so korupsyon, tama si nasa luma ng Rizal. At meron din tayong korupsyon, hindi lang sa gobyerno, no? Kundi pati sa ating mga everyday lives, meron tayong korupsyon. So I hope ladies and gentlemen. Thank you so much, miss. Bigyan siya ng mga one, two, three, four, four. Okay, yan, sino naman Okay, next, meron tayong one, two, three, meron tayong tatlo, mga hindi pa nakita mga larawan. Sila pa natin makita ito. Dapat makita, para meron tayong learning, meron tayong sense of surprise para sa ako ito. Diba? Okay. Yes, sir. Okay, mga isa. Okay, ano yung number four, wala number four. Sure ka? Number five, number five, okay. Number five, ito yung sasabihin ng isang tao na delikado lang kanyang kaalaman, kaya hindi siya dapat na pumasok sa ganitong um, topic, o sa ganitong paalam, ganito ang kanyang kasakitan, o bakit siya, kaya hindi siya dapat gumawa ng mga Are we learning so far, my dear students? You say I, that means we're learning. I, I. Thank you so much. Ngayon, ay natalakay na natin yung kaligirang pangkasaysayan, mga tauhan, at isyung panlipunan at pangkasarian sa El Filibusterismo. Ngayon, bago ko kayo iiwanan, ay mag-iiwan muna ako ng isang assignment para sa inyo. Nais ko kayong bigyan ng takdang aralin na kung saan ay sasagutin niyo lamang yung iba uh, mga katanungan, um, yung meron tayong identification ng mga tauhan. Don't you worry kasi maglalagay ako ng resources sa ating Google Classroom para may basihan kayo sa inyong um, gagawin na assessment matapos yung ating diskusyon. At ipapasa niyo yan or yung takdang deadline para sa ganoong task ay sa susunod na meeting pa natin sa susunod na linggo. At saka um, identification, ten items, yung mga tauhan ng El Fili. Um, second part ng ating exam ay um, yung timeline ng El Fili at timeline ng paglalakbay ng Jose Rizal. At panghuli ay isang pamproseso tanong or shall we say essay, no? Essay na sasagutan niyo lamang ng three to five sentences. Okay? three to five sentences um, regarding sa isyung panlipunan na nakikita niyo rito at paano niyo ito maihahambing. Like your prior knowledge on the isyung panlipunan na makikita niyo sa kagamitang panturo na ito at yung isyung panlipunan na maikokonekta ninyo possibly sa inyong babasahing akda. So that's for task number one. May mga katanungan ba? Diyan sa likod? Kasi nagdadaldala na po. May mga katanungan po ba? Okay, wala. How about dito sa harapan? May mga katanungan po ba kayo, miss? Sir? Okay, wala. How about dyan sa gitna? Okay, wala rin. My dear students, are there any more questions before we leave this meeting? Again, are there any questions or concerns, suggestions, or violent reactions na ba? Come on, you can talk to me. If you have any violent reactions, then you can um, open them up to teacher. Do I hear none? Or do I hear someone? Yes, miss? Ay, wala lang? Okay. Meron pa bang mga katanungan? Okay. So kung mayroong mga katanungan along the way, ay huwag mahiyang mag-chat kay teacher, okay? Mag-chat kay teacher through the G C or mag-chat via private message, okay lang sa akin yun. Basta, yung rule natin, yung pag-chat ninyo ay mangyayari lamang sa loob ng alas otso or eight o'clock in the morning hanggang eight o'clock ng gabi. eight o'clock beyond, hindi na ako mag-entertain ng messages niyan upang bigyan din kayo ng oportunidad na makapagpahinga para sa araw na inyong kinakaharap sa inyong pagiging estudyante. Okay? Do you understand, my dear students? Now, for the last time, are there any questions, concerns, or clarifications before I leave? Okay? Hearing none, thank you so much, my dear students. Please stand for the prayer. Ginoong Romeo, please lead the prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang hapon sa ating lahat. Grade ten Our Lady of Lourdes. Daghang salamat at paalam.